Alright guys, tayo ay papasok ngayon ng toll gate at gamit natin ang RFID line. Ayan. So ngayon, marami na ngayon na nakasara yung mga cash line. Yan, gumagamit ng cash. So ito guys. At alamin natin ngayon kung papaano ginagamit ang RFID. Yan. So dahil nga minsan naghahang yung error nito at di makalabas sa loob ng toll gate. Alright. So guys, ano nga bang dapat gawin upang makalabas sa toll gate at kung naghang ang error nito? So yun guys, at samahan nyo ako at kung paano gawin kapag naghang ang error nito. Alright, let's go. So ayan guys, tayo ngayon narito ngayon sa may Bocaue. Ayan, napakalawak ng toll gate dito sa may Bocaue. At tayo nga ay gagamit ng RFID. Ayan, RFID line. Dahil tayo nga ay nagpakabit na ng sticker ito. Ayan. Yung sticker. So ayan guys, ay puro RFID na yung nakikita nyo yan. Ayan, alright. Ayan o. Puro RFID na. So wala nang cash. So papasok tayo ngayon ng RFID. Alright. So yun guys, let's go. Guys, tayo nga ay papasok dito sa may RFID. So titingnan natin ngayon kung aangat ito. Okay. Yan. So yan, hindi umangat. So hindi siya umangat ngayon. Gamit natin itong card na to. Ayan, dito sa machine. Alright, ayan. So umangat na. So kailangan natin itong gamitin upang umangat yung error ito, upang makalabas tayo sa toll gate. Kasi nga kalimitan nagluloko yung error. Ayan, dahil nga RFID yung ating gamit. Dahil nga tayo nagpakabit ng RFID sticker. Ayan, sa windshield na to. So minsan kasi nagluloko at mahina yung connect niya doon sa may error. So huwag kalimutan na dalhin ito. Ito, huwag kalimutan dalhin itong card na to. At ito ay ilalapat sa machine upang maangat yung error, yung harang at makalabas ng toll gate. Dahil nga ang gamit natin ang RFID. Ayan. Ito ang dapat mong itutok sa machine. Ayan. Ito. Alright.
Diba niyo? Try.
Ha? So yun guys, at ito ang aking ibahagi sa inyo kung anong dapat gawin kapag nagloko yung error ito, yung mahina ang konekta dito sa may sticker ito. Dahil yung sticker na yan ay nakakonekta doon sa machine at upang umangat yung error, yung harang at makalabas ang toll gate. Alright? So yun guys, at maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay.
Yo, what's up, alright guys? Tayo nga ay lalabas ngayon ng tollgate ng Tabang. So alright guys, at gamit natin ngayon ang RFID. Ayan, dahil nga tayo ay nagpa-install na ng sticker dito sa RFID. Yan. So yan guys, ibahagi ko sa inyo kung papaano ang paggamit ng RFID sa paglabas sa tollgate dito, tulad ng tollgate dito sa may Tabang. Alright. So yan guys, samahan nyo ako. Dahil nga dito sa may tollgate ng norte sa may NLEX ay bihira na ang gumagamit ng cash dahil nga sa wala na ang cash, puro RFID lang. So yan guys, kung papaano ang dapat gawin kapag hindi gumagana ang RFID. So yan guys, let's go! So yan guys, at dito nga tayo sa may RFID yan. At ito, mayroon dito nakasign sa kanan na no RFID this way. So ibig sabihin siguro yung mga walang load yung kailangan RFID. Ayan, dito tayo sa RFID. Alright. Ayan. So ayan guys, hindi gumana itong ano, ito hindi gumana itong ating ano, hindi gumana itong sensor. So gagamitin natin ito dito sa machine. Sa machine. Hindi gumana. Alright, ayan dos. Ayan, so ayan guys, gumana itong machine, umangat. So kailangan gamitin mong itong ano, kailangan mong gamitin itong card na to upang umangat yung error dahil nga minsan hindi gumagana to. Yan, minsan kasi hindi gumagana ang sticker na yan. So hindi siya nagko-connect sa may sensor. Alright. <laughs> Video mo, ayos ang video mo. <laughs> So yan guys, ito nga yung RFID card. So dahil nga hindi gumana yung sensor, so kailangan mong itutok ito sa machine. Ito yung may parang ano ba tawag ito, boy? Ito tawag ito? Ito to. Ito yung yan mo sa machine.
Kalimutan ko.
Ito to.
Kalimutan ko.
<laughs> Nakalimutan.
Alam yan.
<laughs> So yan guys, at ito nga yung gamit ko, yung RFID. So pumasok tayo ng RFID line dahil nga mayroong tayong dahil nga tayo naka-install na sa sticker ng RFID. So yan guys, dito yung tollgate ng Tabang at yung mga bawat tollgate na aking papasukan, lalabasan, ay subukan natin na Kung gumagana nga ba itong RFID card na to. Ayan. At ipakita ko sa inyo yung mga tollgate na pasukan ko, yung hindi gumagana yung ano, yung sensor. Alright. So yun guys, tulad nga itong Tabang. So yun guys, next naman ay yung ating lalabas, ay yung ating mapasukan. So dahil nga tayo labas sa may Tabang. Alright, let's go. So yun guys, at tayo nga ay lumabas dito sa may Tabang. At ito nga, gamit ko ang RFID. Ayan, so hindi gumana yung sensor nitong aking sticker. Ayan, ito yung sticker na to ng sasakyan ito na nakakunik doon sa may sensor. So hindi gumana. Kaya itong card ng RFID ay aking inilapit dito sa may machine. So yun guys. At ito nga ang dapat gawin kapag hindi gumana ang sensor. Ayan, yung hindi ka makalabas ng tollgate. So yun guys, at dito man tayo sa may Santa Rita. Papasok tayo ng NLEX. Alright, patungo tayo ng norte. Ayan, so ito nga guys, at aalamin natin kung gagana pa rin ba ang aking RFID na hindi gamit itong card. Alright, so yun guys, at ito nga ang dapat gawin kung hindi gumana ang error nito. Alright, so yun guys, samahan niyo ako. Let's go. So yun guys, tayo papasok naman na nga ngayon ng Santa Rita. Ayan. So gagamit ulit tayo ng RFID. Alright. So to, alamin natin ngayon kung gagana pa rin yung ating RFID. Ayan. So yun guys, ayan. Ito yung RFID line. Ayan. Boy, picture nga boy. So yun guys, tayo papasok dito sa may RFID. Ayan. So ito nga, hindi naman gumana to. So kailangan natin gumamit itong card na to upang i-ano this machine. Ayan, kahit ang dikit natin ay gumana. Ayan. So kailangan i-ano sa machine to. Ayan. Alright. So guys, lagi mong dadalhin itong card na to dahil nga minsan hindi gumagana yung error. Ayan, di siya yung sticker na to, dapat yan ay gumagana do sa error dahil nakakonect yan. So ngayon di gumagana, kaya lagi mong dadalhin itong RFID card na to. Ayan.
upang makalabas ka sa tollgate na papasukan mo, tulad dito sa may Santa Rita. So yun guys, ito yung aking bahagi sa iyo, yung mga kapwa ko biyahero dyan, yung papasok ng tollgate or palabas ng tollgate ng NLEX. Ayan. So ito, ang dapat mong gawin kung sakaling ikaw ay hindi makapasok o makalabas sa tollgate ng NLEX. Alright. So yun guys, ato, ang next naman nating lalabasan ay ang San Fernando. So yun guys, samahan niyo ako. Let's go. So yan guys, yung una natin ginawa ay yung paglabas sa tollgate ng Tabang at gamit nga natin ang RFID at hindi nga gumana ang error nito. So yan guys, yung pangalawa ay yung pagpasok ng tollgate ng Santa Rita. Yan, papasok ng NLEX. So hindi pa rin gumana ang RFID nito at di nga umangat yung harang nito, yung error. Alright. So yun guys, dito naman tayo sa San Fernando Tollgate. Ito yung pangatlo. Alright, ayan. At alamin pa rin natin kung gagana ba ang error nito, yung nakakonect na sticker na to, ayan. So, ito nga. At paano nga ba dapat natin gawin kung hindi gumana ang error nito? Ayan, yung hindi umangat yung harang upang makalabas tayo sa tollgate. Tulad dito sa may San Fernando, ito yung pangatlo na ating gagawin. Alright, so samahan niyo ako. Let's go. Alright guys, dito tayo sa may tollgate ng San Fernando. Ayan. At dito nga tayo sa RFID only. Alright, dito yung cash line. So dahil nga mayroong tayong RFID card, yun tayo naka-install na. Ayan. Ayan yung sticker. Alright. So ngayon, ito ang ating gagawin. Kung gagana ba or hindi ang cash line na ito na ating lalabasan at gamit nga natin yung ating RFID card dahil nga naka-install na itong sakyan. So tulad ng truck na ito ay puro mga naka-RFID na yan, oh. So walang cash. So dito tayo, lipat tayo kabila. Uy, tama nga. So lipat tayo dito sa kabila. Medyo mabagal dito. Alright. So kailangan i-prepare na natin itong card na to. Prepare natin to, baka hindi gumana ang error nito. Ayan, tulad ng sakyan na yan, oh. Ayan. Yan guys, tulad ng yung private na yan, nasa unahan, so hindi gumana, hindi makalabas. So baka walang laman yung kanyang ano, walang laman yung kanyang RFID card or hindi niya dala yung kanyang card. Alright. So yan guys, dito tayo sa ating RFID line. Ayan. So yan, tulad ng kotse na to, ayan, umangat yung error niya. So guys, tayo naman ang next. So yan guys, hindi gumana. Umangat ito yung machine niya. Ayan, machine niya. Yung machine niya.
Layo. So atras tayo, atras tayo. Ito yung machine niya. So lapit na rito. Ayan, umangat. So andito yung machine niya sa kaliwa ko. Kaliwa ko. Alright. So ayan guys, ito nga ang dapat mong gawin kung hindi gumana ang error. Ayan. Kahit na may load yung RFID na to, kahit may load siya, so hindi man gumagana at hindi umangat yung harang, hindi ka makakalabas dito sa toll gate. Yan, ito ang dapat mong gawin. Itutok mo lang ito sa machine. At angat na yung error at gagana na siya. So yung harang angat na. At para makalabas ka sa may toll gate. Ayan, so ayan guys, ito yung pangatlo natin ginawa. Ito nga, at hindi gumagana lahat yung paglabas natin at papasok. Ito yung pangatlo na ating nilabasan dito sa may San Fernando toll gate, dito sa NLEX. So ito nga guys, at ito nga ang aking ginawa. Aking itinutok sa machine to. Yung machine nasa kaliwang side ng driver. Ayan. So itutok mo lang, kailangan itutok mo ito. Itong, yan, kailangan itutok mo siya para mabilis yung paangat. Alright. So yan guys, ito yung aking naibahagi sa inyo sa mga kapwa ko driver, yung mga kapwa ko biyahero. Ayan, tulad ko, na isang biyahero, araw-araw nasa kalye. Ayan. So ito nga guys, yung aking ibinahagi sa inyo kung anong dapat gawin kung hindi umangat yung error, yung harang, kahit na may load ang iyong RFID card. So ayan guys, maraming salamat. At hanggang dito lang. And see you next <laughs> see you later. At panibagong vlog naman ang aking ibahagi sa inyo. Alright, so guys, bye bye.